Hmm? Oh. Naku. Pang makawala.
Okay. No? Dito kayo, dali na, wag na napula nagmayo.
Magandang hapon po mga idol. Ito na po tayo. Muli naman nating binalikan yung dati na nakahuli tayo ng mga malalaking langkiya. Okay guys, kilo.
Oh.
Laki mga idol. Yung isang kilo. Dito to na spot mga idol. Oh. Susubok tayo ngayon. Medyo mainit pa. Mag uh, alas alas tres pa ng hapon. At ito na yung spot. Oh, nandito na kami sa spot. Dito na naman kami na spot mga idol. At baka swertihin tayo dito. Baka mabiyayaan naman, na naman tayo ng tulad ng dati. At tara, lalatag na tayo. Ito yung mga kagamitan namin, no? Yung mga lambat. Ah. Ito yung ating unang latag mga idol.
Agay.
Ang galing, ano? Malaking, malaking banak. Sa banana. Pareho niya, di ba? Tanggalin na natin. Hmm? Oh. So yun lang, at aarya pa tayo doon, no? Lalatag pa tayo.
Meanwhile.
Napakadalang talaga mga idol. Saka ang lakas pa ng agos, oh. Halos hindi kami makagalaw sa dahil sa lakas ng agos. Dito na lang kami nag-area kasi doon mababaw na doon, oh. Yung sa sa unang latag namin doon mababaw na. Dito rin malalim dito pero napakalakas ng agos, oh. Kita niyo yan, oh. Sobrang lakas ng agos mga idol, kaya ay walang huli. Oh, wala talaga. Tara at susubok pa rin tayo doon.
Na may crab.
Subukan natin kahit malakas yung agos. Tara, subok tayo doon.
Meanwhile.
Ito na lang namin nilatag mga idol, oh. Napakalakas pa rin ng agos. Halos hindi na kami gumalaw pag lumangoy kasi napakalakas ng agos. May huli ng langkiya. Isa, isa lang. Grabe lakas ng agos, oh. Kita, oh. Ayun. Isang langkiya. Ito. Langkiya o kikilo.
Good size na sana to. Kaso isa lang. Tara. Ito lang. Ito lang huli natin mga idol. Tara at susubok pa rin tayo kahit malakas ang agos. Subukan pa rin natin. Dito na lang tayo lalakad kasi maraming mga ngawil doon. Tara. Tara, pasok.
A few moments later.
Ito na rin yung huli sa panghuling latag. Oh. May nadali pang
Hindangan mo, taga.
labahita. Oh. Labahita at saka may kikilo pa dito. Dalawa lang. Dahil napakalakas ng agos. Oh. Ito rin yung huli namin kanina. Oh. Ganun pa rin. Kikilo at sa may bang banak. Tara, at tatanggalin muna natin to at uwi na tayo kasi hapon na. Palubog na rin ang araw. Saka marami ring naliligo. Hallelujah kasi.
Kaya wala. Wala na anit ka na
Eh, natin. Pang makawala.
Kay sulog ba nang pukot ni ga kuan.
Kailangan ano.
Hmm. Wow, nangungol tayo.
Abot sa ilok na yun.
No? Hindi ko tayo. Ganun na, wag na napula nagmayo.
Okay, kini tao. Ah, ito na mga idol. Oh. Dalawa lang yung huli sa panghuling latag natin. Oh, ito lang. Ito lang lahat mga idol. Ayan. Hindi na to pang tinula. Huh?
Tula na.
Humihinga pa oh. Yung isa. Napakadalang talaga mga idol. Oh. Ayan lang lahat. Uwi na tayo mga idol. Thanks for watching. Kasi hapon na. Oh. Lubog na rin ang araw. Let's go.